Pinag-uusapan sa social media, yung di umano ay hiwalayan ni Kathryn at ni Daniel na ang dahilan daw ay si...
Sino?
Eh, syempre hindi naman to confirm, no? Kaya dapat marinig din natin ang panig nila.
Viral ngayon sa social media ang usap-usapang hiwalayan ng sikat na celebrity couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Maraming fans ang naghihintay sa totoong estado ng relasyon ngayon ni Kathryn at Daniel, lalo't ilang araw na ngang mainit na usapin ito sa social media at may ilang kilalang personalidad na rin ang nadadawit dahil dito. Nagkagulo rin ang mga fans sa inilabas na vlog ni Ogie Diaz sa kanilang YouTube channel na Ogie Diaz Showbiz Update kahapon, November 8, 2023, dahil ibinahagi nito ang impormasyon mula umano sa kanyang source kung saan sinabi raw nitong selos sa isang aktres ang pinag-ugatan ng hindi pa naman kumpirmadong hiwalayan ni Daniel at Kathryn. Ngunit kagaya ng mga fans, sinabi ni Ogie na baka hindi naman umano totoo, lalo't nakikita nila kung gaano alagaan at kung gaano kamahal ni Daniel ang girlfriend. Mga pahayag ni Ogie, sabi ko, lumang tao si Daniel, so medyo may pagka-conservative yun kasi sobra din niyang mahal si Kathryn. Paano mangyayari yun? Gayunpaman, hindi naiwasang punahin ni Ogie ang kapansin-pansing pagbabago raw sa pananamit ni Kathryn kung saan ay malayo raw noong wala pa ang isyu tungkol sa hiwalayan ng dalawa. Mapapansin kasing mas nagpapakita na raw ng balat ngayon si Kathryn na kung makikita nga raw ng boyfriend nitong si Daniel ay maaaring takpan ito ng kumot dahil sa pagka-overprotective nito sa girlfriend. Mga pahayag pa ni Ogie, si Kathryn sobrang alaga yan ni Daniel, lalo na sa pananamit. Tapos sabi sa akin ng kausap ko, tingnan mo ngayon manamit si Kathryn, sumusobra na ang pagka-sexy. Kasi ang sexy naman talaga ni Kathryn, di ba? Tingnan mo may post pa siya sa Instagram na talagang nakatupi siya. Talagang pinagkaguluhan. Palagay mo gusto yun ni Daniel? Pag si Daniel daw nakita yun, talagang kukumutan si Kathryn. Ganun ka-conservative si Daniel. Dahil dito ay natanong ni Jegs na maaari daw bang nagre-rebelde si Kathryn kay Daniel, kaya kahit alam nitong hindi magugustuhan ng boyfriend ang kanyang pananamit, ay pinupost pa rin ito sa kanyang social media account. Gayunpaman, sinabi naman ni Ogie na baka raw okay na kay Daniel ang paraan ng pananamit ni Kathryn dahil hindi naman na umano sila mga bata. Samantala, sa dulo ay sinabi ni Ogie na hindi raw sila basta-basta maniniwala sa mga naririnig nila at maghihintay rin umano sila sa official statement ng magkasintahang involved sa issue. Hiling rin nila na sana kung may problema man umano ay maayos pa ng dalawa dahil sayang nga raw ang ilang taon nilang pinagsamahan. Mga pahayag pa ni Ogie, Anyways, wag muna tayo basta-basta maniniwala. Hayaan natin na sila yung maringgan natin kung ano ang real status ng kanilang relasyon. Kung meron mang problema, sana ma-patch up. Maayos ang KathNiel. Sayang naman yung 11-12 years nila.